Ayan, magandang araw, mga kapower. May napansin kasi ako eh, papunta akong Ilocos Norte, may napansin akong kakaiba dito sa San Ildefonso, Ilocos Sur, mga kapower. Dito, oh, bandang dito, may eroplanong nakapark, mga kapower, oh. Ano? Tara, lapitan natin, mga kapower. Oh, ayan, mga kapower, oh, ang laking eroplano. Nagtataka lang ako paano napunta yung eroplano na ito dito. Ano sa tingin niyo, mga kapower? Paano napunta yung eroplano dito? Oh? Paano nakapag-park dyan? Tara, lapitan natin, mga kapower. Tingnan natin kung totoong eroplano para maniwala kayo. Tara, let's go! Eroplano talaga, mga kapower, oh. Ang laki, oh. Oh, may gulong pa. Ayan, mga kapower, oh. Ang laking eroplano. Nasa gilid lang ng highway. Oh, ayan oh, mga kapower. Dito lang po sa bayan ng San Ildefonso, Ilocos Sur. May eroplanong nakapark sa gilid ng highway. National Highway to, mga kapower. Yung daan na yan papuntang Vigan City. Dito naman sa kabila, papuntang kwan to eh. Ilocos Norte, sa Laoag, Laoag City. Ayun, lapitan natin yung eroplano. Yun, ang laking eroplano, mga kapower. Oh, totoong eroplano to, mga kapower, ha. Baka sabihin nyo hindi totoo to. Nasa gilid lang po ng highway. San Ildefonso, Ilocos Sur. Ayan. Ang laki, oh.